Manok lang takaro ba? Manok, manok, manok. Ang saklap talaga ng buhay. Kailan lang nung kayo'y pinanganak na. At tapos ngayon ay naka-schedule na kayong mabibitay. Ganyan talaga ang life. So ayan guys, nasa ano na to, mga one point eight kilos. twenty-eight days dito guys, twenty-eight days. Pero naka-schedule na nga silang mabitay ba? Parang kailan lang nung kayo'y mga sisiw pa lamang. <clears throat> Ngayon ay naka-schedule na kayong mabitay. Ganyan talaga ang life. Ang manok ay para sa tao. Ang itlog para sa tao pa rin. Kahit anong itlog pa yan, para sa tao pa rin. Ayan guys.